Ug wa pa mo kasuway sukol sa ginikanan, suway sa. Unya og makatesting na mo ug unsay resulta, makadaot ba og di, inyo nang analyson ug makadaot ayo padayon.
Hello guys, good morning. So di ako karon sa Barangay Tipolo. Unya di ako nahimamat nga usa nako nga kagwapong amigo. O ako ning pangutanon og musugot ba ni boss?
Oy,
Boss Geland, pangutanon ka nako. Okay ra?
Okay ra, okay ra.
O sige, sa di pa ta magsugod akong pangutana. I-shout out ang imong mga mahal sa kinabuhi.
Ah. Hello my love, nasa Saudi.
Ah, sana
Akong pamilya, Bod, akong kumpare, pareng Eric, imong manok wa pa tari, hapit pa.
Oh, hapit na.
Pag-init ang tubig.
Oh. <laughs> Sana all mag-init og tubig. Okay. Boss, Boss Geland, mangutana ko ha.
Oh.
Unsay ika-advise nimo sa mga estudyante karon nga kusog musok, mga anak, anak lang di estudyante, mga anak nga kusog musukol sa ginikanan?
Ah, akong ikasulti na nila, akong ika-advise na nila nga ug wa pa mo kasuway sukol sa ginikanan, suway sa. Unya og makatesting na mo ug unsay resulta, makadaot ba og di, inyo nang analyson ug makadaot ayo padayon. Ug mayo padayon. Pero og nakatesting na mo og di mayo ay padayon. Mas may bay buhi magmanok.
Oh. Baboy.
Ay, mga baboy. Pero mas lami ko gyud ang sabungero.
<laughs>
Manok kay daghag malingaw ang manok.
Oh, sana all.
Oh, ay nang bisyo-bisyo ha kay Makadaot ng laing bisyo og pero testingin ninyo aron og unsa lagay ko han unsay magkano ingon nga sama sa imong pangutana nga unsay mo akong ikadvice, testingin sa ninyo daan.
Makadaot. Oh.
Og di mo kauyon, ayaw padayon, di ba?
Bitaw, maoras. Maura to, boss.
Wow.
Okay, thank you, Boss Geland. Salamat ug maayong buntag.